Huwag right, hmm. po natin uh, dumugin, guys. Ah. Hello, um, hello, sir. Okay, butang ko? Oh. Hi, ma'am. Ma okay, magandang hello. araw sa ating lahat, Hi, mga kapartners. So, sir, uh, naitugon si APRRD sa mga... Uh, uh, pinapabot niya yung pasasalamat niya sa patuloy niyong suporta sa kanya. At ini pinapaalam niya sa buong sambayan ng Pilipino na patuloy po raw suportahan ang PDP laban Duterte Senators plus 2 final niya in-endorse ngayon sa loob pinapaalam sa inyo si Kerubin pati si Hunasan. Okay. Aww. and with the emphasis na patuloy suportahan yung Matalik niyang kaibigan na si Rodante Marcoleta. Yes, yes po. Yes. Yes. Po. Yun lang po at maraming salamat sa inyong lahat. Thank you po. Thank you. Thank okay naman siya. Okay siya, sir. Nakita niyo si Senator Padilla nung nakulong, di ba? Yes po. Malayo. Mas bad boy tingnan. <laughs> <laughs> Ngayon nagbukang mayor. Ah. <laughs> Na Nasa mabuting kalagayan naman. Inalagaan siya naman maayos sa loob. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Uh, kung sa ano sa mga Pilipino kadadlaw nga nagabisita diri nagsuporta sa kaysa. Salamat kayo, salamat. Pati siya ginapabot niya sa inyo ha, ang iyang pasalamat. Kaya sige sa pagkuntahan na ba daw Pilipino sa suyo ko daghan. Always. Salamat kayo. Salamat. Ulan man kung pwede lang may musulod ko, musulod may pwede. Magod pwede. At kung pwede lang tamay pang itsa diyan. Wala gi ka ko. Ah wala. Bawal eh. Bawal. Mahinom ni si Anilat. Bawal daw. Pero karon lang ko nagkabalo nga lamig po dahil magkakot sa gamahan. <laughs> so, <laughs> sir, actually, sir, uh, in line, in line with that, sir, si VP po sa ingon niya sa naitabok ang uh, former president, the family is much more closer than before. Sir, tino, do you tino, share tino. the same oh, tino. realization? Karon okay. oh, siguro sa kinabuhin ako ikalima palang lang Mo mo Gakos <laughs> got among gakos karon. Ah, okay, okay. Okay. With feelings ang gakos karon sa iyo. Pero okay man siya, gusto niya pa sa inyo ana is in good health. Oh, maayo. Nalipay you, po siya. Ah, sige lang may pakatok. Si Hanilet seryoso. Sige, kuhan dito sa iyong... <laughs> check siya na i na sige masahin sa tiil <laughs> pero okay ra tanan okay ra sa tanan salamat sa inyo tanan salamat gikan sa among pamilya Salam. Welcome, sir. salamat, salamat sir. po kay sa paya sa inyo to yeah. service yung hanggang sa dulo po sir hanggang sa dulo hanggang sa dulo po sabi ni tatay digong mag-relax lang mi sir pero relax kami sa gawas pero <laughs> hanggang sa dulo mi diri mag-relax yo yung weather diri oi Pero painit naman sir. Painit naman karon so okay na sir. Sir, mga tao may wala kay problema og ngadi re wakaog kape tanan tinapay istoryahi lang mister kung gusto nimo kaonon kay na luto mo, ay sige importante ka pa luto kapalo mo gumluto saktog din kay mam na mawalaon jud di na ese ko na siya magani iko banan di ka dinto kay kung maulo, ba, di siya, di siya, kailangan ka matubang kay. Oh. Ano? Ulan siya. Basta, sir. gusto ninyo... Kailangan mo ko? Ah! Kaya, alam pa, kung na, ah, ah, Legit yun nga gwapo. Uy, ma'am. Lingan lang dahil ng Five minutes. lang. tubag naman ikong tanong. Masaya reaction. Kaya masaya reaction. Pwede magpapicture. Oh, sige. Ang mo cellphone. Pwede na Okay na, sir? Thank <laughs> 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 um, okay. you. Salamat. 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 Isa, isa, guys. Yung, yung, yung. yung picture. It ang picture dito, yung picture dito. Dali lang sir. Ah, dito, dito. sa mag, ah, ang line, guys. special Kim,

ah okay oh, okay oh, okay lang yes. okay Bye. okay Bye. okay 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 okay

ano you, Thank you, ma'am. Thank you. Ma. Thank you, ma. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank, oh. uh. yeah, yeah. thank, thank you, Thank you, ma'am. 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 Thank you, Oh, Menci apa aja ha? Gua paham kau benci. Bagaimana kamera? Minum angin ini sunglasses mom, tenggelam <laughs> sunglasses. Nara cek, gua paham yuk uh. kau okay. Oh, gua pay, gua pay. Lu buat apa ni cek? Cepat, cepat. Ayo, kita nak buat. Ayo, kita nak buat. Ayo, kita nak buat. Ayo, sakasila lang, na ano ang kung ano nakukulang yung kung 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 po kung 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 Sige, kung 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 ka, kung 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 pagkakaroon ani na ko oh sino okay. so, po next next wala na Cloud? Kami kami Ako, ako po. kami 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 kita, kami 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 kami

<laughs> si Bambin. <Mom> <laughs> thank you po. Thank you po. Oh, yeah, Ay, si <laughs> <mom> Bambin. <laughs> <laughs> Kamusta Sir? Sa wakas nakita na yun ako si Sir Kung Kulong. si Sir Alvin. Wala ko naabot sa New Zealand. Huwag ka picture ni Sir Paolo. Maapi. Saga-saga-dabo. picture ko, picture

Alpunang ghatin na napo. Sabagato patubak na O taga Las Vegas ni. Kinanglan ang taga Las Vegas maunag yun. Ang taga dinhak, gilid-gilid. Oh, mamaya na, gilid-gilid. Taga dinhak gilid-gilid sa mo. Oy. yung mga mga love

para kami picture ako siya may dinhi picture siya Sa this is to sa dalodo kasi boto ni ko sa yaw. siya boter din mo sa yaw. O mang po ng integrity. Ako सत्यम शिवम सुंदरम हाम्रो दीर्घायुको लागि शुभकामना दिनुहोस् हामीले हेर त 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 हे

Uy, grabe na pagkot mo. Baka ewan, magiging mong yabi siya. yung na Ang ipang mas <laughs> tao. Yami daw si Kumpulong. Grabe na mga mga. respect. ano yung ako ikaw mga Pag ikaw mga kurong talaga ako. Thank you. Tidak. Tidak. Sempit sangatnya. Kau ni jenis <laughs> apa? Kau ni jenis sangatnya. Kau ni jenis sangatnya. Kau keng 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 macam seno, macam seno, macam apa? Macam ini. Paku man? Paku mas Rano. Gino aku ni pasir. Rasa kena riso. Gino. Paku man? Sipom B B, ayam satu satu ubi, saya kira mau dihat daging Oh, dale. Ayuh. lagi saya nak kulit pulihkan, pulihkan, okey rasa. Kena kau, kau apa? Ini mas pakai picture. Jateng. dito Wait <laughs> <man. laughs> <laughs> na tumuturo oh. sa agenda ng kani-kanilang perfect sa kanila kung saan hindi ko na may pinaka-disoy eh. labos <laughs>

yan na ba? Matay na ito noong beses eh? na ito. Tapos lang dito na naman din Pag alis ko, 9 months, may apo na siya dito. Yun na Magkabigla <laughs> siya magka-apo dito. Pag mula ko naman ako ni Kim. Ay Oo yung picture. Saba. Mababangit na. Wai. Masia mo na siya. Bigyo, bigyo, gang, Yes. <laughs> Nag like prayer Sige. Uh, Sige may problema, Wala kaninig ipasunod. daw. kapilar. kapilar. Ayos ako. kapilar. Oo. Na, na, Na-na-na... Asan ang ate. Ati. Okay. Uh, let us put ourselves in the presence of God, make the sign of the cross and the and as of the Father, Son of the Holy Spirit. Amen. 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 Most gracious Heavenly Father. Good afternoon, Lord. We are gathered here together, Lord, to praise you and thank you for the peace of life. We are happy Lord to be here together. Although Tata is inside the third people, Lord, but still we, we have counted lots of blessings in our life for the God. Sleep tight. coming here is a blessing for the oh God from other uh, Filipino people from other countries just gathered here to visit and show their love and and support for Tatay Lord O oh God and Lord we offer our prayer for our families our personal intentions and even and also our country Philippines Lord we pray for attorney Nepiambia for His past complete feeling, Lord of God, and Tony Harry, and also Mam and kong Paulo, and all the Duterte family, Lord, especially also BP Lord, guide them, Lord, and protect them, Lord, and we also pray, especially for the ICC people, Lord of God and even the administrative administration lord of oh god we pray for them lord of oh god that they will think of the good good for the filipino people touch their heart and their mind lord of oh god we also pray for tatay lord of oh god he will always have good health and strength and peace in her heart and in his mind lord and we ask for your guidance and protection and. As we go home in our respective home, Lord, send forth your holy angels, your guardian angels, to be with us, Lord, O oh God. And we also pray for the coming election, Lord, that the true and the correct uh, result will really come out, Lord, O oh God, that there will be no foolishness, Lord, O oh God. We lift them up to you, Lord, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. With all the angels and saints in heaven, praise God. Amen and amen. amen. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. And to the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good afternoon. Thank you. <laughs> Picture sa Bitaw. Ay, eh. Ay pwede ba tayo picture lahat? Pwede, pwede Ay, hindi pa ng na lang tagang. mamungko rami. Dali. Guys, palibutan natin guys. Closing prayer. Ang bilis ni Mad. bilis ni Mam. Oh, nakakaka. Ano daw Picture Guys, punta kayo lahat doon. na Yay! Yeah. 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 Uh, please, <laughs> <I don't know. laughs> One, two, three, do thirty punch. Video. Okay. Ready? Sigaw ng taong bayan, tatay digong. Bring him home. Bring him home. Bring him home. Bring him home. yan <laughs> naman. <laughs> Tante, pangit kini pagka-picture ba? orang feel ako? Arang, pangita! nga na pagka-picture. Uy! ka ina, uy! nakakay ako good